Ayun, good morning, good morning sa ating mga followers. Sagutin muna natin yung PM sa atin ng kung anong risk management yung ginagamit natin sa pagtitrade. Ako kasi bilang isang trader, investor, or position trader, wala akong fix na ginagamit na risk management. Depende po sa setup. Magbibigay na lang ako ng example. Minsan, ang risk management ko is yung upside niya, 10%, downside niya, maximum 5%, pababa po yan. For example, parang ganito. Lalagyan natin ito ng rectangle, ang area na ito. Kukunin lang natin yung range na yan, yung sideway na yan, yung consolidation na yan, kukunin natin. Titingnan natin dito yung percentage. For example, 8%. Kung kukunin natin dito, bibili tayo dyan, may 8% tayo ng gain. Pag ganyan, 8 to 9%, pwede rin tayong mag-cut loss dito. Pero depende pa rin. Pag 6%, mataas na masyado yon. Pag dito naman sa 4%, alanganin na cut loss yun kasi nasa support. Ito ang support niya, 200 MA at 100 MA. At the same time, nasa support pa rin siya. Ito yung maliit na box nito. Alanganin siya. So, kung bibili ako dito, hindi ako bibili sa area na yan. Dito ako bibili. Yan, isasagad ko yan dito. 10%. Kung mag-cut loss ako, dito na ako sa area na ito. 10% yung upside niya, downside niya is 5%. Medyo malaki yan. Ang ginagawa ko dyan, sa allocation na naman babawiin ko. Huwag kayong mag-allocation ng malaki. Yun nga sinasabi ko, no all in. For example, may 1 million kayo, pwedeng mga 50,000 lang ang ilalagay nyo. 50,000, 100,000, ganun lang. Or 50,000 lang. Kung matalo man kayo, kung manalo kayo, may 5,000 kayo. 50,000 nilagay nyo. Kung matalo kayo, 2,500. Ganun lang.